Char! Char! Hello mga KabaBryan! This is Bryan. You are watching again my vlog for our today's short episode. Okay, mag-share ako sa inyo ng ilang mga dati kong ginawa before nung natapos ako nung first season ko dito sa Croatia. Ano yung mga ginawa ko para makahanap ako ng bagong trabaho. At the same time, i-share ko sa inyo kung paano malalaman o ano yung mga dapat naka-indicate sa inyong mga working permits. So that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. And please don't skip ads, guys, para sa ating vlogging camera. <laughs> Tulungan niyo ako makabili ng aking bagong vlogging camera, guys, kasi gustong-gusto ko na bumili ng aking panibagong vlogging camera. Naaawa na talaga ako sa telepono ko. Ha? Ayun, please don't skip ads and I hope na makapag-subscribe kayo sa ating channel. So, let's go! So, magsasaing na ako ngayon. Ang oras dito ay alas 6 ng hapon. And ipe-play ko pala, guys, yung nangyari kanina umaga sa akin. Kung paano ako binagyo. <laughs> Nakakahiya. Alas 6 ng umaga yung mga tumitili-tili sa daan. Ay, ito, panoorin nyo. Char! So, hi guys! Oh my God! Sobrang lakas ng hangin. Sobrang lamig. 4 degrees yung temperature. Tapos, ito maulan. Sira yung payong ko. Saturday. Ay, umulan pa. Sobrang lamig. Ano pa lang dito, mag-aalas 6 pa lang ng umaga. Grabe yung hangin. Kailangan ko kasi maglakad papuntang bus station. Kasi doon yung bus na talagang bababa sa work ko. Unlike sa tapat ng bahay namin, may bus station doon. Grabe, ang lamig talaga. Hindi mo mababa sa work namin. Whew.
Wala pa akong 5 minutes naglalakad-lakad. Ang sakit ng palad ko. Kalimutan ko yung mag-gloves. Sobrang lamig. Oh, ewan ko. Ano na? Naputol yung payong ko. Naputol yung payong ko. Sobrang lakas ng hangin. O, di ba? Grabe yung lakas ng hangin kanina. Diyos ko, tinangay talaga ako ng hangin. Yung payong ko, pura. 1.5 year na sa akin yung payong na yun. Nasira na siya kanina. Hindi na niya kinaya yung hangin. Sobrang lamig. So, naglalaba rin ako ng sapatos ko kasi ang dumi-dumi na ng sapatos ko. So, request ni ate, anong pangalan ni ate? Wait. Wait lang, sorry, sorry. Okay. Wait lang, ito na nga, ito na nga, ito na. Wait lang guys, wait lang talaga. Ang request ni Ate May San Pedro, ayan. Pwede po bang pa-request kung paano makakuha ng employer 6 months. Okay. Share ko sa inyo yung pwede nyong gawin. And I hope na makatulong sa inyong pag-apply. Lalo na kung kayo po ay seasonal worker dito sa Croatia. First season nyo dito, ayan, yun ang contract ninyo. Yung kasi kadalasan ang mga offers sa mga first timers. And also, alam niyo naman na si Croatia ay more on tourist destination, di ba? And kahit siguro sa ang part ng Europe, hindi ko sure din ha, hindi ko sure di naman lahat. Talaga eh pag winter walang trabaho. Hindi naman sa walang trabaho din, pero most of the companies pag winter ay nagko-close kasi walang turista ng winter. Kagaya dito sa Dubrovnik, after ng December, wala na. This month, wala na yung mga decorations sa Old Town, wala na. So, share ko sa inyo yung mga pwede nyong gawin kapag maghahanap kayo ng panibagong employer, lalo na kapag patapos na ang inyong seasonal job. So, ako lagi, ang pinapayo ko guys, if ang contract ninyo ay 6 to 7 months, and malapit na kayo matapos, like for example, maghanap na kayo ng pwede nyong alipatan 2 months before matapos ang inyong trabaho. Ngayon, saan ba kayo pwede makahanap ng trabaho? Okay.
Ito yung pinakamahal na bigas na nabili sa Studena. <laughs> Wala sa Konzum. So, saan kayo pwede makahanap ng trabaho? Maraming mga Facebook page dito sa Croatia na gawa ng mga kabayan. Maraming tutulong sa inyo. Marami kayong makikitang job opportunity sa inyo. And, ayun, thankful din talaga na yung mga kabayan na hindi maramot magbigay o mag-share ng opportunity sa kanilang kapwa kabayan. So, maraming Facebook page and I'm sure naman din na pag nag-apply kayo dito ay matik naka-member na kayo sa mga Facebook page dito sa Croatia. So ako naman kasi ang ginawa ko noon, maliit lang kasi ang Dubrovnik guys. And nakahanap ako ng yearly job, nag-apply ako through website sa isang supermarket. Doon ako nag-apply. And ayun, thank God talaga na na-select tayo. Tapos kasi mahirap, di lang alam ko kasi dapat not more than 90 days kayo pwede mag-stay sa Europe without visa. Parang yun yung grace period. So kailangan 2 months pa lang makahanap na kayo ng bagong lilipatan, yung sure at seryoso na hindi kayo paaasahin. Ha? Tapos, pag-uusap nyo, i-confirm na ninyo kung sagot ba nila yung accommodation, transportation, ayun. And yun nga, hanggat kaya, yearly job na yung hanapin ninyo para hindi na kayo palipat-lipat. Ang hirap ng seasonal job, nakaka-stress, di mo alam kung ano mangyayari sa'yo bago matapos yung season, diba? So ayun, ganun lang nangyari sa akin. Pero last year, nakahanap ako ng yearly job. Ang ginawa ko naman, nag-ikot-ikot ako sa mga restaurant. Since doon ako nag-work kasi before, last restaurant ko. Naghanap ako na pwedeng ma-applyan, nag-inquire ako kung nag-ooperate ba sila yearly or hindi, ganun. So, nakakuha naman tayo. Yun nga lang, seasonal pa rin siya. So, pinatos ko na siya kasi wala akong mahanap na trabaho noon. And, sagot na kasi nila yung ng employer yung accommodation. Wait lang. Kailangan ko kasi ulit. Yung sagot na ng employer yung accommodation kahit wala pang season, kahit hindi pa summer. So, sinagot na nila. So, kinuha ko na kasi sayang naman.
So, yun lang naman. And make sure talaga na meron kayo, pag mag-a-apply kayo ng bagong trabaho, meron kayong police clearance dito. Online lang yan, guys. Pwede niyo siyang kunin online with just 2 to 3 minutes, meron ka ng police clearance. Yun yung kailangan na kailangan ng employer pag lilipat kayo ng panibagong trabaho. Okay? Ano pa ba? Yung tanong ni ate. Ayun. Paano maging legal ang work? Dito naman guys ha, kung hindi man kayo ma-verify kaagad-agad, as long na you have the working permit, meron kayong TRC, legal ang inyong pagtatrabaho dito sa Croatia. So ito yung example ng working permit, guys. So if kayo ay nandito na, kadalasan, pag local hiring, umaabot ng 2 months yung processing ng working permit. Pero kadalasan talaga kapag outside Croatia, 6 to 8 months. Hindi ko alam kung bakit ganun. Pero itong aking yung bago kong dumating, ang working permit sa bagong employer ko, 2 months ako naghintay. And ayun, nakapag-start na kagad ako ng trabaho. So ano pa ba? Yun lang naman kasi hindi naman siya kagaya sa Middle East guys na maraming pasikot-sikot or marami kayong pipirmahan ng kinemberlo, kinemberlo. Dito sa Croatia, mag-apply lang kayo, maipasa nyo yung interview, go. Yun na. Ganun kasimple. Parang Pilipinas lang din. Tapos i-issue na kayo ng working permit. Basta ang mahalaga, pag nag-apply kayo, kung kailan ba yung starting date ninyo, abisuhan nyo na kagad yung employer ninyo kung provided ba yung accommodation. Kahit wag muna yung sahod without job. Diba? Kasi yun ang mas importante. Meron tayo matutuluyan dito kahit wala pang trabaho. Ang pangit naman magdademand tayo ng sahod, wala naman tayong trabaho. <laughs> Diba? So yung accommodation ang pinaka-importante. Now, ano yung mga makikita ninyo sa working permit? Sa mga first-timers na mag-a-apply, paano daw po malalaman kung legal ang working permit? Okay. So, sa mga first-timers po mag-a-apply, actually, ang working permit ay pwedeng i-copy-paste, pwede siyang gayahin, kasi isa lang naman siyang papel na merong kasulatan. Yung trabaho mo, sino employer mo, yung OIB, gaan pa katagal, saan yung address mo, ganun. Pwede siyang kopyahin ng kahit na sino. Ngayon, paano mo malalaman kung valid or hindi ang inyong working permit? Well, ang makakasagot lang po niyan ay ang embassy. Kapag nag-apply na kayo ng visa, malalaman nila kung meron ba talaga kayong trabaho papunta rito. Kasi kukontakin ng embassy yung employer nyo dito sa Croatia. And that's the time na malalaman nila kung legit ba o hindi ang working permit. Ngayon, wag naman sana mangyari. What if ma-deny ang visa application?
Then, through documents, through validity ng documents. So, may tendency siguro na baka naloko tayo sa pag-a-apply. Kaya please make sure guys na pag mag-a-apply kayo, please make sure na legit. Paano nyo malalaman kung legit? Well, ako ha, as an applicant, dumaan ako sa pagiging aplikante, na-scam na ako ng Northway Migration Consultancy sa Dubai. Kaya hanggang ngayon ata buhay pa rin sila. Okay ha, shout out sa Northway Migration Consultancy. So, paano malalaman na legit yung inyong a-applyan? Alamin ninyo kung meron ba talaga sila napaalis na tao. Yun lang. Kung meron sila mga pinopost na mga napaalis, tingnan ninyo kung talaga totoong tao ang kanilang mga napaalis. Huwag kayong magbasa ng mga review sa Facebook. Okay? Magbasa kayo ng mga review sa Google mismo, sa Google review. Doon nyo makikita ang mga tunay na review. Not unless pinapeke rin nila yan. Pero dyan ako mas nakakita ng mga legit na review talaga ng mga totoong tao sa Google review, guys. So yun lang. I hope na huwag kayong matapat sa mga agency na manloloko, kagaya ng Northway Migration Consultancy. Now, saan kayo pwede mag-apply? If kayo po ay nasa Dubai, nasa Kuwait, nasa Qatar, nasa Bahrain, okay? Meron lagi ko nire-recommend ang Worldwide Connections. Kasi dyan ako galing. Yan yung agency ko. Ngayon, kung meron man ako ibang mga content na agency, yan naman yung experience ng ating mga kababayan na dumaan sa ibang agency. Also, ang agency ko dito sa Croatia ay Humble Hunters. So, ayun. Lagi ko na sila nire-recommend kasi doon ako galing sa kanila. Okay? So, yun lang. Good luck talaga. And ang piece of advice ko lang din talaga guys, lalo na po sa mga kabayan na wala pa rito. Ha, alam ko na-excite kayo. Alam ko ang dami niyong pinaplano sa buhay ninyo. Alam ko ang dami niyong finifigure out. Ang dami niyong ini-sketch sa utak ninyo yung mga pwede niyong gawin kapag narito na kayo. Nakakalungkot lang talaga na ito ha, real talk ko na kayo. Nalulungkot lang talaga ako kapag nakakabasa ako ng mga message na wala pa sila rito, pero ang gusto na kagad nila ay lumiban sa ibang part ng Schengen. So, give it a try naman muna, mga kabayan. Huwag natin madaliin. And yun nga, kung tingin nyo doon pala yung pupuntahan ninyo, hindi pala Croatia, sana doon na lang kayo nag-apply sa bansang pupuntahan ninyo. Para kasi ang ano lang talaga, na di-disappoint lang ako somehow na parang gagamitin nyo lang si Croatia para makaliban ng ibang Schengen. So, di nyo lang alam, di nyo lang siguro na-observe na isa sa mga factor bakit ang daming mga nadadanay na mga tourist visa papunta rito. Okay?
Ano tayo, affect, ano lang yan. Effect lang din yan talaga sa kahit na sino. So, hopefully, masubukan nyo muna. Pag okay naman yung trabaho nyo dito, okay naman yung mga pasahod, libre ang accommodation, libre ang transportation. So, and nakakaipon naman kayo, di ba? Huwag nating takasan. Kasi, nalulungkot lang talaga ako. <laughs> Nalulungkot lang ako sa mga ganun. Parang naawa naman ako sa mga ibang aplikante na hindi natanggap, na gusto makapunta rito. Tapos yung mga natanggap na wala pa rito, ang plano na nila, pumunta na kagad sila na ibang part ng Schengen. Parang ang gusto nila, 2 months sila mag-stay dito and then mag-resign na sila, pupunta sila ng Italy, ayan, ng Milan, mga ganun, pupunta sila ng France. So, ayun, subukan niyo muna, ha? Huwag natin madaliin. Lagi natin tandaan na pag pumunta tayo dito, hindi lang sarili natin ang dala-dala natin, kundi ang buong Pilipinas. Okay? So, yun lang. I hope nagkaroon kayo ng konting idea sa ating short vlog. And I hope na, yun, nakatulong talaga siya. <laughs> Basta, ang payo ko lang, if kayo po ay seasonal worker, bago matapos ang inyong contract, 2 months before, maghanap na kayo ng kakausapin ninyong employer ng seryoso na mag-a-absorb sa inyo, na mag-i-issue ng temporary ng inyong TRC, mag-i-issue ng working permit, at syempre, magpo-provide ng inyong accommodation habang naghihintay. Kasi matik yan, kapag nag-expire yung contract mo sa inyong first work, matik aalis, kahit siguro 2 days o 5 days, aalis ka na accommodation. Ang tanong, saan ka titira? So, importante na kahit no work, no pay man lang muna tayo habang naghihintay ng working permit. Importante na meron kayong accommodation ng pag-i-stayan na sagot ng inyong panibagong employer. So, yun lang. I hope na nakatulong ang ating video for today. And if you have any more questions or suggestions, just comment down below nyo lang ang mga content na gusto nyo gawin ko. And day off natin bukas, I hope na makapag-content ulit tayo. And please help me to reach 5,000 subscribers and please don't skip ads, guys. Maraming maraming salamat po sa panonood and I'm really looking forward and congratulations sa lahat ng mga kababayan po, sa lahat ng mga kabayan na finally ay narito na sa Croatia. I hope to see you all around here sa Croatia. Pasensya na po kung tingin nyo baka di ko kayo batiin. <laughs> Mahiyain po ako, okay? So, again, I'm so happy for you guys. Sa mga naghihintay pa ng kanilang mga working permits, ng kanilang mga visas, sinabihan ko na kayo, alam niyo na yan. Patience is a virtue. Kailangan nyo talaga ng napakahabang pasensya. Yung napakahabang pasensya nyo pa, may mas mahabang pasensya pa dyan. Ibigay nyo lang basta ang 6 to 8 months na processing ng working permit. And then, ayan, sure na yan, aalis na kayo. So, I will see you guys in my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di